Welcome sa Tatalino T V. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung ano ang unang bibilhin mo pag magsiset up ka ng solar sa bahay mo. Ito D I Y lang. Ang unang bibilhin nyo mga katata ito, yung S R N E M P P T Charge Controller. Ito. Bakit ito yung unang bibilhin mo? Kasi dito na susunod mga katata yung sa may solar panel, tsaka dito sa may inverter, tsaka sa battery. Ito. Kasi dito, pag ito yung unang binili mo, meron na siya kaagad na twelve volts hanggang five fifty watts. Pagka twenty-four volts naman ang setup mo, one thousand one hundred watts. Ayan. Tapos, pangalawang bibilin mo na nun, itong inverter. Itong inverter, twelve volts yung bibilin mo, two thousand watts. Pero hindi pa two thousand watts yan. Kasi yung continuous output niyan, nasa one thousand watts lang. Minus mo pa yung safety factor niya na twenty percent, nasa eight hundred watts na lang siya. Ayan, sana malinaw sa inyo yung mga katata. Tapos, yung may sign na ganito yung bibili nyo. Ibig sabihin niya yung pure sine wave. Katulad na katulad niya yung kinukun-, uh, binabato ng Tarelco kaya yung Tarlac Electric. Dito sa amin kasi Tarlac Electric sa amin. Pagka hindi pure sine waves yung bibili nyo, pag pinagana nyo yung electric fan, maugong siya. Ito, kuhang-kuha niya yung power ng ano, sa may company. Sa may service company. Ibig ko sabihin sa may electric. Tapos dito naman, twelve volts din. twelve volt setup, dahil nasa twelve volt setup tayo, twelve volts din na one hundred ampere hours. Ngayon, kung twenty-four volts ka, series mo lang yung dalawang twelve volts para maging twenty-four. Pero medyo komplikado na yun para sa mga beginner kasi kailangan mo pa ng one balancer. Dito muna tayo sa twelve volts ngayon. Kasi ito nilagyan ko pala siya ng uh, takip lang ng soft drinks to. Kasi meron siyang backfire na one hundred watts, ay one hundred volts pagka gumagana to. Baka kasi makakuryente pa yon. Ayan, tapos yung setup natin sa taas, ito, yan, ah, tatlong one sixty yan, bali nasa four eighty watts siya. Saktong-sakto pa siya dito sa hinihingi niyan twelve volt setup na twelve volts.
Ayan, kayang-kaya niyang pagganahin yung aircon nito, ref, lahat ng ilaw sa bahay. Testing natin. Bali dito ang nakukonsumo ko ngayon ay two hundred twenty-six watts yan na, hindi siya volts. Tapos ang natipid ko na siya magmula nung ginamit ko, ninety-six kilowatt hour. Ayan, ninety-six kilowatt hour. Try natin yung ibang appliances. Ah, gumagana yung electric fan, T V, ilaw. Tapos yung ref, inverter. Tapos pagganahin natin tong ilaw, yan. Tapos electric fan, yan. Yan. Tapos, yan pa dito, yung aircon, yan. Okay. Ayan, gumagana siya. Gumagana na siya. Ayan. Oh. Ayan, kung mapapansin nyo, tumataas na siya yung wattage na nakukonsumo niya. Kung four hundred eighty watts yung solar panel natin, meron pa rin natitirang nagcha-charge dito sa may battery natin. Kasi nasa almost sabihin mo ng three hundred watts. Almost ano na lang ang matitira sa charge ng battery natin nun, one hundred eighty. Pero hindi lang one hundred eighty lahat yun kasi may mga loose connection pa rin doon. Ayan. Ah, sana malinaw sa inyo mga katatana, ito yung unang bibili nyo. Tapos susunod na tong mga ganito, ah, inverter. Kasi pag, pag unang binili natin yung solar panel, kunyari yung nabili natin seven hundred watts, hindi na siya akma doon sa gusto nating setup na twelve volts lang. Obligado yun, tatalon ka na kagad sa twenty-four volts. Tapos yung nabili mo pang inverter, pang twelve volts lang, Wala na, hindi na sila akma. Kaya mas maganda ang unang bibilhin nyo, yung charge controller. Para alam nyo kung ilang watts yung bibilhin nyo na solar panel. At the same time, yung battery, kung ilan, kung pang twelve volts ba o pang twenty-four. Tapos susunod na rin doon yung, uh, inverter natin. Sana malinaw sa inyo mga katata na ang unang bibilhin natin ay S C C, yung charge controller natin. Thank you mga katata. Sana samahan nyo pa ako sa ibang video na i-upload ko pa about sa solar. Thank you.